Gabi ng Misteryo.
Natapos na yung Gabi ng Misteryo natin, pero sabi ni Tito Boy, marami siya nakita. Ano bang mga nakita mo?
Meron sa pagitan namin kanina ni brother.
No.
Hindi ako lumilingon sa kanya kasi alam ko pag lumingon ako, may magkakaroon ng encounter eh.
Oo. Hmm.
Isang bata at isang matanda, no?
Alam natin kung paano kontrolin.
Talaga.
Hirap na.
Lumalapit sila habang nagpo-program tayo.
Yes, saka ano, may enerhiya silang na parang binablock kanina habang during the live.
Paano binablock?
Parang ano, pipigil yung salita, yung gusto yung sabihin.
Ah, oo.
Parang may pagpigil.
Totoo yun.
Parang di gagawin masyado.
Miss Yuki, anong mga nakita mo?
Ah, napakadami po yung sinasabi niyo na bata kanina.
Oo.
Iba't ibang klase, may matanda, may ano, iba't iba.
Saka may matanda pa, ano? Oo. Pero ano sa palagay mo, talaga na-attract sila habang pinag-uusapan natin?
Ay, opo. Kaya nandun sila kasi na-attract talaga sila.
Mm-hmm.
Gusto rin nila talaga matuto. Saka siguro yung iba na ano tawag doon, interesting sa kanila, ganun.
I see. Si Brother John, ano pa ba yung mga next mo na vlog?
Ayan, bukas po yung sa Hong Kong naman natin.
Mm.
I-upload ko yun. Tapos next, meron na naman tayo pupunta ng isang ancestral ulit sa Tarlac. Yun naman.
Sa Tarlac naman.
Tarlac naman. Balik ulit ng Tarlac.
O talaga. Kasama ba si...
<laughs> Minsan lang sama.
<laughs> Ayan, si Brother John ng MGX. Ano? Brother Hans, thank you sa pagdalaw mo.
Yes.
Ha.
Thank you ng marami.
Oo.
Open na naman ulit.
Oo nga eh.
Actually, tagal na akong
Pero alam mo, very interesting din yung demonology, demonology, ano?
masyadong masyadong complex pero ayun, pag natutunan mo naman, well, ano ka, magugustuhan mong iwasan, matututunan mo rin siyang lapitan.
Oo. Pero hindi ka ba na tawag dito, na baka bigla kang banata ng mga kaparehan?
Anong, well, bahala sila.
<laughs>
Bahala sila. Bahala sila.
Brother Jay, maraming salamat ha.
Ay, salamat po. Salamat sa
Thank you so much.
Wala naman sa
mga nanonood yun.
So, anong masasabi mong dapat na i-offer sa mga gumagala ngayon?
Ayan, more on prayer, then rituals, and then hangga't maaari, siyempre, kaya minsan kasi hindi makatawid ang spirit dahil nga hindi natin din kaya bitawan pa yung mga soul o spirit.
Hmm. No. Hmm.
So, forgiveness, number one, and accept para bumitaw itong enerhiya na nagkocontrol din sa kanila.
Yun. Salamat sa ating mga kamisteryo, sa ating mga ka-adventure. Huwag po niyong kalilimutan ang kanilang mga vlogs and pages sa Facebook. Alright?
Gabi ng Misteryo.